Simula pa lang nung bata ako, kilala ko na ang pinakamagaling na rapper sa buong mundo.
Justin! Naku ka talagang bata ka, napakakulit mo! Sinasabi ko sa'yo, pagkayari mong gamitin ang mga pinaglaruan mo, liligpitin mo. Pagkayari ko dito, makikita mo yung hinahanap mo. Sinabi na huwag magkakalat. Justin! Nasa ka bang bata ka? Ah, nandiyan ka lang pala.
Ang taong napakaraming pinagbabawal.
Sabi ko sa'yo, huwag kang lumabas. Huwag kang maglaro sa labas. Ang init-init! Ang tigas talaga ng ulo mong bata ka. Hintayin mo nga ako sandali. Napakakulit mo talaga.
Napakaraming napapansin.
Justin! Tulungan mo nga ako dito. Justin! Justin! Hindi ka nakikinig ha. Akin na nga yung cellphone mo. Hindi ka talaga marunong makinig. Ang tanda mo na, di ka pa rin marunong maglinis. Lahat ng bilin ko, di mo pinapakinggan.
Lahat na lang ng gawin ko, tiyak may puna.
Pasok sa kanang tenga, labas sa kaliwa. Napakakulit mo. Puro ka chichirya. Ayan, magmunggo ka. Para matuto ka sa mga pagkakamali mo. Sinabi ko huwag palaging chichirya. Masama sa kalusugan yun. Sinasabi ko sa'yo.
Hinding-hindi ka pwede mga twiran. Dahil sa henerasyon nila, laging sila ang tama.
Ano ka ba? Bata ka pa. Marami ka pang babaeng makikilala dyan.
Kaya minsan, pakiramdam ko, wala siyang tiwala sa akin. Madalas kong tanong, kailan kaya tatahimik ang buhay ko? Pero, mas nakakabingi pala ang katahimikan. Nawala ng ingay, nawala si Mama. Namimiss ko na siya. Si Mama, na kahit gaano kabilis magsalita, mas mabilis pa rin kung paano siya tumulong.
Basta sa susunod, ililigpit mo na to, ha?
Kahit gaano kalakas ang mga sigaw, mas malakas pa rin ang suporta at alagang ibinibigay niya.
Nako, tignan mo nga yung pawis mo. Magpapahinga ka bago ka maligo, ha? Oh,
Punahin man niya ang mga kilos ko, yun ay dahil ayaw niya lang ako mapahamak.
oh, huwag nang umiyak.
Handa ka niyang mahalin. Handa ka niyang intindihin. Handa ka niyang tiisin. Siya ang unang nagtiwala sa akin.
Oh, chichirya na naman. Oh, kamusta ang trabaho?
Ang nagbibigay liwanag, hindi lang sa tahanan, kung hindi sa bawat daan na ating tinatahak. Sa kanilang mga salita, ramdam natin ang nagniningning nilang kalinga.